Guys, magfi-feed tayo ng ating koi. Ayan. Ayan, gustong-gusto nila yung ano, yung pagkain kasi merong ano, merong vitamins. Ayan. Ang saya-saya nila. Wow. Ayan, kumakain sila ng fish food. Wait, dagdagan natin guys. Dagdagan natin. Ayan. Ayan, nagpanday man dito aking bana guys, oy. Maingay kasi nagpanday-panday man siya dito di ay. Ayan, ang gaganda nila. Andoon yung iba, oh. Andoon, oh. Andoon yung iba. Ayan, dito. Pangit ang kamera natin. Ang pangit ng kamera, pero ang ganda ng mga isda. Ayan, andoon. Charan!